Pati mga lamang dagat nalululong sa ilegal na droga, yan ang kinababahala ngayon ng mga eksperto matapos makuna ng cocaine, ecstasy at shabu ang mga hayop sa United Kingdom. Ang dahilan alamin sa Frontline News Abroad ni Maricel Halili.
Nadiskubre ng ilang eksperto na naglalaman na ng ilegal na droga ang marine life sa ilang baybayin sa United Kingdom. Ibig sabihin, kinakain na ito ng mga lamang dagat. Sa pag-aaral ng University of Portsmouth sa England, nakitaan ng cocaine, ecstasy at methamphetamine o shabu. Ang mga alimango, talaba at seaweeds sa bahagi ng Chichester at Longstone Harbor. Nakuha raw ito sa mga kemikal mula sa basura sa imbornal at mga plantang malapit sa baybayin. Nakitaan din daw ang mga marine life ng bakas ng contraceptives at antidepressants.
We have historic landfills based all around here which could well be leaking chemicals that we banned many, many decades ago.
Base sa report, hindi ikinamamatay ng mga hayop ang pagkain ng mga nasabing droga at gamot, pero posible raw na magbago ang ugali ng mga ito kapag na-expose. Yan daw ang magiging ugat ng posibleng pagkasira o pagkagulo ng ecosystem sa marine diversity. Dagdag pa ng mga eksperto, mataas din ang level ng toxic chemical sa mga nasabing baybayin. May naitala na rin daw na mga nagkakasakit matapos lumangoy sa mga kontaminadong dagat.
And there's 1,000 different types of these, and we're now starting to understand that they are now detectable in all our wildlife. They're detectable in us, and we really need to work faster to get some of these banned.
Patuloy pang pinag-aaralan ng mga scientist ang mga nakuhang water sample sa lugar. Nananawagan din sila sa mga kumpanya at mga planta na isapubliko ang records ng kanilang mga sewage system. Noong 2021, hinatulang guilty ang isang kumpanya matapos mapatunayang nagtatapon sila ng mga kemikal sa coastal waters sa southern England. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.